Hindi yan maganyan. Hindi nga nadala yung dapat kong dalahin eh.
Yan.
<laughs> Ano masasabi mo, Len?
S M tayo. Family date kami today.
Mama Mia, kung kailan last day na, pauwi na kami kinabukasan sila, saka pa kami nagsama-sama.
Kung kailan last day na. At least kasama-sama.
Napakawala talagang panahon, puro lang trabaho sa bahay.
Sarap oh. Halo-halo yan.
Ano masasabi mo, Joshua?
This S M is a great S M because I'm looking forward to everything we're gonna eat. Earlier, I saw a French uh, bakery. It was re- it looks really nice, and um, uh, there was also a Pizza Hut that I'm looking forward to eat, but I don't know if we're gonna eat that. But yeah, this place is amazing. It's pretty big, and um, yeah.
Okay.
Kain tayo.
Nasaan na si ano, Jeremy?
Naghahanap po kami ngayon ng kakainan namin.
Ikaw.
Na-decide kami na pumunta sa food court kasi mas mapipili namin ang lahat ng gusto namin kaysa sa Eat All You Can.
Okay. Ayan ang Jollibee dito sa sa food court ng ng S M. Nandito kami ngayon sa S M. Kakain muna kami kasi ah, alas dos quinse na. Sige, baba kayo.
Ma, pa, ma, maaga rito.
Pasok kami sa sensory.
Kuya, kasi adventure sa taas po. Adventure.
Cut yung pa
Adventure.
Ah, Fantasy World.
Yung, ha?
Fantasy World.
Fantasy World ba yun? Adventure siguro po. Thank you.
Hmm, malaki.
Opo, thank you. Dadalahin ko sa dalawa sa sa konti.
Underground.
Dito na po yung kuya?
Hindi pa po, isa pa po.
Ah, sa isa pa.
Lang po.
Sorry na.
Hindi pa lang.
Thank you.
Sorry.
Thank you.
Okay.
Ito, sa dulo, pagkasulo.
Sa dulo po nito.
Opo.
Okay, salamat po. Ma, baba na kasi pa makadaan.
Neng, baka bumangga yan. <laughs> Neng, iba ano mo, be?
Sandali. Hindi ko marunong. Sige pa.
Teka, Neng. Oh, okay.